Kahit mahigit 10,000 taon na ang nakalipas mula nang ang mga pusa ay naging domesticated, hindi pa rin nawala sa kanila ang nagkanilang instinct na maghunt ng kanilang prey. Kaya kung isa ka din sa mga nagtataka kung bakit binibigyan ka ng mga regalo na patay na daga o butiki, panoorin niyo po ang video na ito. Dapat muna nating tandaan na ang mga pusa ay isinilang na para mag-hunt. Nasa dugo na talaga nila ang hunting. Kahit ang mga domesticated na pusa na hindi alam kung paano humanap o humag -hunt ng sarili nilang pagkain, hindi pa rin mapigilan ang kagustuhan at lukso ng dugo pagdating sa paghahabol at paghahanap nila ng prey. Ang ilan sa mga pusa ay nagdadala at nagbibigay sa kanilang amo ng mga patay na hayop o kaya mas malala pa minsan ay kahit buhay pa. Ginagawa nila ito upang ipakita sa iyo o ishare sa iyo ang nahanap o nahant nilang pagkain. Bukod pa dito, ang mga pusa kasi ay mga pack animal sila at kadalasan gusto nilang ibinabahagi ang nakukuha nila sa kanilang pamilya totoo ito lalo sa mga female cats na normally tinuturuan ang kanilang kittens kung paano mag at kumain. Sa tingin ko, ang pinaka nakakatuwa sa ganitong behavior ng mga pusa ay dahil tinuturing kanilang pamilya kaya gusto nilang ishare sa iyo ang kanilang nakuha at na Sinasabi sa kanila ng kanilang instincts na mag-hunt para makasurvive at pakiramdam nila, dapat maipasa nila ang ganitong life-saving skills sa kanilang mga anak at pamilya. Dapat lang din natin tandaan na ang ganitong pag-hunt at pagbibigay sa iyo ng kanilang prey ay hindi ibig sabihin ay nagugutom sila. Minsan nga, ang mga nakukuha nila ay kadalasang hindi nakakain o inedible. Kaya nalang gaya na lang ng patay na hayop, basura, bola o kahit mga laruan. Mga bagay na pakiramdam nila, hinuli nila. Ngayon, kung ayaw nyo na makatanggap ng mga regalo mula sa inyong mga alagang pusa, ganito po ang pwede ninyong gawin. Bigyan nyo siya ng oras para sa laro. Makipaglaro po kayo sa kanya. Kumbaga, i-redirect nyo po ang kanilang atensyon mula sa pag-hunt papunta sa pakikipaglaro ninyo. Sa pamamagitan kasi nito, masasatisfy ang kanilang prey drive kahit naglalaro lang sila. Ang mga pusa po kasi ay kailangan ng may mental stimulation. Kapag wala silang nahahunt o nahahabol-habol, maghahanap siya ng ibang bagay na kayang magsatisfy sa kanilang desire na maghunt. Gaya na lang ng kapag habang naglalakad ka, bigla ka na lang niya susunggaban dahil iniisip niyang prey ang mga paamo na dapat niyang mahuli at habulin. Kaya mainam po na bigyan sila ng atensyon at oras para makipaglaro sa kanila dahil hindi lang sa nababaling ang kanilang prey drive mula sa hunting kundi nagsisilbi pa itong exercise para sa kanila.